Hello mga kalalabs, ang ulam namin ngayon ay atay sa manok guys. Alam nyo ba guys, minarinate ko yan ng Sprite, soy sauce at lagyan ko ng pepper. So tara, luto na tayo. Ayan, pagkatapos ko ng ginisa ang lahat guys, ay ilalagay ko na yung ating uh, atay ng manok guys at saka yung batikolon. Ayan, tawag sa Bisaya batikolon yun. Hindi ko lang alam sa Tagalog no, pero yun na po yun. So ayan guys, uh, niluto ko muna yan siya dyan guys, silang dalawa no. Kita naman guta kayo no? Dito naman mga kalalabs ay ma na malapit nang maluto. So ayan guys, kinuha ko na yung uh, malambot na atay no, kasi madali lang maluto kasi yung atay kaysa yung isang batikolon guys. So ayan guys, kiniisa-isa ko muna siyang sineparate. Mamaya isasalang na natin ulit yan mamaya guys. Lutuin muna natin yung ating batikolon kasi ma matigas po yan. So kailangan natin guys na yung lutong-luto talaga siya no. So kaya siniwalay ko muna yan guys. So ayan guys, niluluto ko muna yan siya dyan. So yung minarinate ko guys na yung uh, ginamit ko sa pagmarinate kanina ay yun po yung ating ilalagay dyan para yun ang magpapaluto ng ating batikulon guys.
So, ayan ah, mamaya guys, ilalagay ko na yan dyan. Pag malutong-luto na yan guys, o yan, medyo nawala na yung kanyang uh, ano, tubig. O, diba? Luto-luto na yan guys. Para mas, mas masarap pa, mas uh, tender yung kanyang pagkaluto, ay ilalagay na natin yung minarinate natin kanina. Yung may Sprite at saka soy sauce. Ayan. Ayan guys, takpan lang natin yan dyan guys para, ayan, takpan lang natin mga three minutes guys para pag maluto na guys. Ayan. So, nilagay ko na pala yan dyan yung ating atay guys dahil tapos na po yung ating three minutes. So, nilagay ko na yung uh, atay ng manok. So, ngayon naman guys ay maglalagay naman ako ng green peas. Ayan. Ayan, para mas masarap-sarap pa yan guys. Nilagyan ko yan ng green peas. Siyempre yung ating bell pepper para magpapalasa at magpapagun-, pagpapabango sa ating ulam. So, ayan guys. Mix, mix, mix. So, alam nyo ba guys na mayroon din akong ilalagay dyan yung ating uh, tomato sauce. Oo. Lagyan ko yan siya ng tomato sauce guys para magpapapula no ng ating, uh, ng ating ulam para mas masarap. So, ayan guys, luto na po yung ating atay sa manok. Sana nagustuhan nyo po yung aking ulam.